Bakit?
Si Feli, kasama ang pulis!
Ah?
Hoy! Tigil!
Kailangan magalang ka magsalita, ha?
Oo. Miss!
Naku po, Diyos.
Miss! Hi there!
Ngumiti ka, tumingi ka ng dispensa.
Bakit mo kami sinigawan?
Hi.
Nagulat kasi ako eh.
Ah, pasensya na kayo, miss. Wala naman kami masamang intensyon eh. Gusto lang sana namin makipagkilala eh.
Ganun ba? Ako si Feli.
Ako naman si Oka. Siya si Magno.
Ah.
Ah.
Sabi mo.
Hi.
Mhm.
Oh.
Binabastos ka ba ng mga to?
Ay, hindi, Chong. Nagpakilala lang sila. Ay!
Ang lakas naman ng loob mo. Kapag nakita kitang nagpag-usap sa pamangkin mo, tutuluyan kita.
Chong, tama na ho yan!
Hmm?
Chong, tama na ho!
Go!
Chong, tama na!
Sumakay ka na. Sige na. Tandaan mo to.
Oka, Magno, pasensya na kayo ha. Sige.
Oh, ang Tito Dado mo.
Nandyan!
Hello, sweetheart.
Hello?
Mwah! Kala ko hindi ka na darating eh. Halika, halika.
Pagsabihan mo ang pamangkin mo, ha?
Bakit?
Kaya bata-bata nagigipaglandian sa mga lalaki.
Hmm? Hayaan mo siya. Huwag mo intindihin yun.
Alam mo, pare, alam ko nararamdaman mo eh. Sa akin man mangyari nangyari sa'yo. Siyempre, masasaktan din ako. Type ko rin naman si Feli eh.
Hindi ko maintindihan kung bakit ganun katinday galit sa akin ni Dado eh. Wala naman akong ginagawang masama. Ginagala ko naman si Abigail.
Baka naman pinangangalagaan lang ni Dado ang kapakanan ni Abigail.
Pero ba't naman ganun? Para akong hayop kung tratuhin. Kahit wala akong pinag-aralan, tao rin naman ako ah.
Nagtataka nga rin ako eh. Pero siguro talagang ganun na lang pag-uugali nun. Pulis kasi.
Siguro nga.
Ah, tuloy ka. Um, auntie si Magno. Magno, auntie ko.
Magandang hapon ho.
Ang galing talaga nitong pamangkin ko. Manang-mana sa akin. Akalain mong pareho pa kami ng type na lalaki.
Um, maupo ka muna, Magno, at kukuha kita ng kahit ano mainom.
Ah, huwag na. Hindi mo na ako magtatagal eh. May lalakarin pa ako.
Sige.
Sige.
Hoy! Sandali lang. Anong ginagawa mo rito? Wala kang kadala-dala, no? Hindi ba sinabi kong huwag kang makipag-usap sa pamangkin ko? Gusto mo dito, ha?
Chong! Chong!
Talagang matigas ang ulo mo, no?
Chong! Wag ho!
Ha?
Chong! Wag ho, Chong! Wala naman siya ginagawang masama eh. Hinatid lang niya ako.
Yun nga ang masama, eh. Babarling ko itong hayop na to, eh.
Chong!
Love, sweetheart, ano ba? Mainit na naman yung ulo mo eh. Halika nga. Pabayaan mo na si Magno. Mabuti-buti dito sila nag-uusap kaysa kung saan-saan. Halika na. Ako lang bahala sa'yo. Ano?
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Tama na. Ano ba? Sige, sige, sige. Ikaw na.
Pagpasensyahan mo na, ah. Sige, tsaka na lang tayo mag-usap.
Tuloy na ako.
Hayop na yun.
Ikaw naman ang init-init ng ulo mo. Cool ka lang.
Bumili ka ng beer doon para mawala init ng ulo ko. Sige na.
Mm-hmm.
Sige na.
Hugasan mo yung pinggan sa lababo, ha?
Opo, magbibihis lang ako.
Hello? Sino to? Wala. May binili lang. Ha? Tungkol sa lahas? O sige, sasabihin ko lang sa kanya. Okay.
Dad! Nainip ka ba? Ang tagal ko ba? Halika sa taas na tayo mag-inuman para may privacy tayo. Ha?
Sige.
Sweetheart, anong gusto mong pulutan?
Ha? Sausage na lang.
Abigail, pagkatapos mo dyan, magluto ka ng sausage, ha?
Madonna,
Magno, anong ginagawa mo dito?
may problema. Wanted ako. Pwede ba ako sa inyo tumuloy? Kahit ngayong gabi lang.
Oo, kung yan ang gusto mo.
Salamat.
O sige, magtago ka na dyan.
Dumating na ang araw na kinatatakutan ko. Na isang araw, makamamatay na ng tao yan si Magno. Saan pa ba patutungo ang buhay niya kundi sa kriminalidad? Kriminal na siya! Sabi ko na nga ba eh, magiging tatak na niya ang rehas.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Hugo. Hahanapin ko ho si Magno. Pakikiusapan ko ho siyang sumuko.
Madonna, madali sabihin na sumuko. Pero paano naman ako? Ang buhay ko. Tatakbo lamang ang panahon na nasa loob lang ako ng isang hawla.
Kesa naman magtago ka na parang daga.
Wanted, hindi wanted, pareho lang nakikipagsapalaran sa buhay. Mas may peligro ang wanted. Pero mas masakit ang inaabot ng mga taong inosente na nagiging biktima ng masasamang kapalaran. Huwag ka mag-alala. Hindi ako magtatagal dito.
Di naman kita inaapura eh.
Nakakahiya naman kasi sa'yo eh. Baka nakakaabala ako.
Nag-iisa lang naman ako dito eh.
Sino kasama mo?
Yung sabihin natin nag-aalaga sa akin, nasa Europe pa siya. Sa isang buwan pa siya dadating.
Sino asawa mo?
Ah, hindi pero parang ganun na rin.
Hindi yata kita maintindihan.
Ganito kasi yun. Matagal na akong ganito. May nag-aalaga, may taga-alaga. Sayang, pagkakataon ko na sana. Kung kailan pa ako nakatagpo ng kasing edad ko. Wala rin. Meron na kasing may-ari sa kanya eh. Tapatin mo ako, Magno. Wala ba akong appeal sa'yo?
Anong appeal?
Ah, yung gusto. Hindi ka ba nagagandahan sa akin?
Magno?
Papaalam na ako, Madonna. Salamat sa'yo. Sa mga kabutihan mo.
Bakit? Hindi na ba tayo magkikita ulit?
Ewan ko, Madonna. Pero malay natin.
Hello? Hello, Magno? Nasaan ka? Kailan? Saan? Sa dati. Oo, darating ako. Ah, Magno? Mag-iingat ka, ah. Paano ka na ngayon?
Bahala na, magtatago muna ako.
May kilalang abogado ang auntie ko. Hingi ako ng tulong sa kanya.
Huwag na. Alam mo naman kapag may hirap eh. Matagal bago makakuha ng hustisya. Kapag sumuko ka, mabubulo ka muna sa kulungan bago ka madesisyonan. May kasalanan ka man o wala. Abigail, sa labas kahit sandali makakasama ko kayo. Kayo na bahala kay Lolo Hugo. Huwag niyo siyang pababayaan.
Kailan kita ulit makikita?
Bahala na. Hindi ko alam.
Dali, dali, mamang pulis! Ayun po sila, oh.
Bakit?
Si Feli, kasama mo ang pulis!
Ah?
Hoy! Tigil! Tabi!
Abigail, I'm sorry.
Bakit mo kami tinuro?
Eh, hinanap kayo importante raw eh.
Pambihira talaga.
Abigail!
Nung una ka makapatay, hindi mo halos alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung saan ka magpapalipas ng araw. Ng gabi. Bakit ngayon dinagdagan mo pa ang pagkakasala mo?
Kailangan eh.
Kailangan na pa paano? Para mabuhay ka? Magno, ilan pa ang kailangan mong patayin para mabuhay ka?
Abigail, huwag mo na ako sisihin. Kung mahal mo ako, mamahalin mo kung sino ako. Ang buong pagkatao ko. Kung hindi naman, sabihin mo lang. Tatapusin ko na lahat ng ginagawa ko.
Ginagawang ano? Anong kinalaman ng pagmamahal ko sa'yo sa kalagayan mo ngayon?
Noong una natatakot ako. Dahil gusto ko mabuhay para sa sarili ko. Pero ngayon, mas natatakot ako dahil gusto ko mabuhay para sa mga minamahal ko. Katulad mo. Naiintindihan mo ba ako? Ngayon, kung hindi mahalaga mabuhay, mabuti nang mamatay na! Isang salita mo lang, Abigail. Tatapusin ko na lahat ito.
Mahal naman kita eh. Kaya nga gusto kita magbago. Paano na ang buhay mo? Ang buhay natin kung patuloy kang gagawa ng krimen.
Kaya nga tinanggap ko alok ni Borong eh. Para makapagpanibagong buhay na tayo.
Matahimik naman kaya tayo.
Nasa atin na yun. Pagsikapan natin.
Saan tayo pupunta?
Kahit saan. Basta matahimik tayo. Siya nga pala, may lalakarin lang ako importante. Pagkagaling natin dito, handa mo na lahat ng gamit mo para makaalis tayo kaagad.
Magno.
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo.
Anong ibig sabihin to? Ha?
Wa- Wala.
Anong wala? May balak kang magtanan, ano?
Hindi ho.
Anong hindi?